Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pasok na nga na po sa playoffs, ang Boston Celtics. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang nakabawi nga na po ang Los Angeles Lakers sa standings matapos ang mga naging laro ngayong araw sa NBA. Matagumpay nga po mga katrops, na naipanalo ng Boston Celtics ang kanilang game ngayong araw laban sa Phoenix Suns sa score na 127-112 sa pangunguna ng kanilang superstar na si Jaylen Brown na nagtala nga po dito ng 37 points at 5 rebounds. Tinulungan na naman nga po siya dito ng kanyang mga teammates na sina Jayson Tatum na kumuha ng 26 points, 5 rebounds at 5 assists at si Al Horford na kumana naman ng 24 points. Kaya dahil nga po sa pagkapanalo ng Boston Celtics, ay umangat na nga po sa 52 wins at 14 losses ang kanilang record bilang top 1 hindi lang sa standings ng Eastern Conference, kundi pati na rin sa buong NBA. Bukod rin nga po dyan mga katrops, dahil rin nga po sa kanilang pagkapanalo ngayon ay sila na nga po ang kauna-unahang koponan ngayong season na nakapag-clinch ng spot sa darating na playoffs. And since wala rin naman nga pong ibang koponan na kayang tumapat o lumagpas sa kanilang kasalukuyang record ngayon, ay nangangamoy na nga po na ang Boston Celtics ang makakakuha ng home court advantage simula sa first round ng playoffs hanggang sa NBA Finals kung sakasakali mang makapasok sila dito ngayong season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-usapan sa balitang nakabawi nga na po ang Los Angeles Lakers sa standings matapos ang mga naging laro ngayong araw sa NBA. Alam naman nga po ninyo mga katrops na hindi nga po naging maganda ang mga nangyari sa Lakers na mga nagdaang araw. Gayong bukod nga po sa pagkatalo nila sa kanilang huling game laban sa Kings, ay sunod-sunod na rin naman nga po ang pagkapanalo ng mga teams na nasa taas ng standings. Ngunit sa kaswerteang palad rin naman ay mukhang nakabawi naman nga po ngayong araw ang Lakers matapos pumabor sa kanilang resulta ng ilang mga laro dito. Una na nga po dyan ay ang pagkakatalo ng ika-7 seed na Phoenix Suns laban sa Boston Celtics at ang pagkakatalo rin ng ika-8 seed na Dallas Mavericks laban sa OKC Thunder sa score na 126-119. Kaya dahil nga po dyan ay bumaba na nga po ang kalamangan nila sa ika-9 seed sa Western Conference na Los Angeles Lakers. Ibig sabihin, mukhang pinagbibigyan pa nga po talaga ang Lakers na makaangat pa sa standings ng West sa mga susunod na araw ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.